Good morning, guys. Nandito na kami sa Toronto downtown.
Tumatakbo, may tumatakbo.
Babalikan na ni Awanin yung ano, yung CN Tower.
I shall return, buddy.
Yo. Ito na po yung morning in Toronto downtown. Awanan, awanan, takbo!
Meron yung CR dyan sa metro? Oh. Meron yan, sigurado.
So good morning, guys. Ito na. Pinuntahan ulit namin tong CN Tower kasi last night hindi kami umabot sa ticket. Inabot ng sold out. So ngayon kami bibili. Sayang yung punta namin ng Toronto kung hindi namin mapupuntahan yung taas. Anong masasabi mo, Awanin, na matutupad na naman ng bucket list mo?
Dito sa Toronto.
Bayo, wala naman sa Halifax. Di.
I-enjoy lang natin yung buhay natin dito sa Toronto.
Enjoy.
Saka sa susunod na araw, ibabalik na tayo sa Halifax.
Yun. Ano makikita mo doon?
Anuhin mo ang ano? Anuhin mo ang pera kung malungkot ka naman.
Yun.
Diba?
Eh paano kung wala kang pera pero malungkot ka pa din?
Eh, ibang usapan na yun. <laughs> Magtrabaho ka para magkapera ka. <laughs> Eh, hello guys, aakyat kami ngayon din eh. Oh.
Ticket is here. Guys, this is it. Papasok na kami. Ayan na, ticket. Hindi na kami pwedeng ma-hold kasi ito na. Tsaka maaga pa. 10:30. Nakapasok na rin papuntang ano? Boarding. Boarding. Wanen. Papasok na tayo sa ano, nakadito na tayo sa loob ng CN Tower, going to elevators. So guys, ilang saglit na lang makikita nyo na yung paano sumakay sa CN Tower paakyat. Dati kasi nakasakay na ako sa ano, Taipei 101. Ayan na, pasok na kami. Ito na yung elevator. Dito ako.
Tsaka.
Dito, tabi sa ano. So yun guys, nakapasok na kami.
My name is Luis. Welcome to the CN Towers.
Thank you.
Right now, on the elevator, the velocity is 22 kilometers per hour.
Oh, wow.
We are going to the main observation.
Yeah.
Of the building is around 346 meters. It's like a store of 116 or 14, 114 floors.
114 floors.
114.
Yeah. This is the view is southwest. Over there is the island, Center Island.
Yeah.
You can visit also.
Oh, that's the island of
Yeah.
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 Taas na namin.
And you guys can look down too.
Grabe, oh.
Oh.
Labas na kami sa mga
No, I don't want to look down. <laughs> No, no, thanks. Yeah, no, That is, yeah.
That is scary.
That's good.
At least it's not all glass.
Oh my, what
Too much.
Huh? Wala na.
Remember all your life.
<laughs> Yeah. Thank you.
Thank you. Yun yung baba. Thank you. Welcome to CN Tower. Guys, CN Tower na. Ano oh, yung lapag oh.
Good morning, good morning mga ating mga kaibigan dyan sa <laughs> lahat ng parte ng mundo. Ngayon nandito po kami sa tinatawag nilang CN Tower sa Toronto. Isa sa pinakasikat na tower po dito, ang ilang 114 floors. So nandito po kami sa may glass floor, no? Kaya kitang-kita po natin yung buong Toronto po dito, Ontario, no? So dati napapanood ko lang to sa mga vlog, no, sa picture, pero ngayon hawak ko na, hawak na namin. Ayan na, kamay ko, kitang-kita. Hindi pa na mahawakan. Ayan, eh. Kaya Nga, enjoy lang, enjoy lang kami dito sa Toronto, mga kaibigan. Kaya huwag kayong tumigil sa pangarap kasi maabot din yung pangarap nyo. Basta keep believing and trusting the Lord, no? Kaya yun. Ito ang aking kaibigan, si truck enthusiast.
Yo.
<laughs> Na magiging truck driver ng Toronto. Sometime. Wala si Awana, si Awana.
Yung isa natin kasama nasaan?
Isang kasama namin nawawala kasi ano.
Ay, yung isa namin kasama, si Abanen yan. May picture yan, lalagay ko yan. <laughs> Nahanap niya po yung ano, yung harness. Gusto niya po masubukan yung extreme dito sa may taas. Yung harness na tatali sa katawan niya, tapos tatalon niya ta.
Huwag daw. Hinahanap namin,
Ibang klase po yan, si Awanen.
Magawa niya, eh doon niya ay takot na.
Ano masasabi niyo?
Una ay salamat sa Panginoon dahil binigyan niya ako ng pagkakataon na ma-experience ang makapunta dito sa CN Tower, Toronto, Canada. Na hindi ko ina-expect na ma-experience ko ito. Napakaganda ng ginawa ng Diyos sa lahat sa mundong ibabaw. So we need to enjoy His creation and we need to thanks for all the things that He has done for us. And then, wala na akong masabi sa kabutihan ng Diyos sa aming lahat. Lalo higit sa lahat sa aking pamilya. So, maraming pong salamat. Subaybayan niyo po ang aming pong mga susunod na video. Ang Awanin Team.
Yan.
Thank you. God bless.
Natin yung ating mga saloobin ng ating mga kaibigan. Ngayon po, dumating na po to si Awanen. Ating i-interviewin ng konti kung anong na-experience niya dito sa CN Tower.
Gusto mo? $10 lang?
$10 daw, pero kaya lang, hindi ko alam kung bilihan ng ticket eh. Doon yung entrance niya.
Sabihin mo, ano, nagtatrabaho ka dito.
Gusto nyo? Mag-harness?
Oo.
Dito na lang ako.
Anong masasabi mo?
Ay, dyan eh.
Ha?
Sa nandito ka na sa ibabaw ng CN Tower.
Dito kaya naman, kaya lang, dito na lang.
Gusto ko bang umakyat sa taas?
Ha?
Gusto ko bang umakyat sa taas?
Gusto mo umakyat sa taas? O yun, tama naman po hinala ng kaibigan.
Oo.
Sinabi ko sa inyo kanina, ano, na gusto niya masubukan yung harness. O, sige, pagka ano, ating nga nagagawa ng paraan.
Klase.
O, babay ka na.
Kami.
So this is to exit, just to make sure you are in the right place.
Yes.
So welcome back. We have the new on won't be long, and you will see through the glass on the floor all the way to ground. Downstairs you have access to the souvenir store, washrooms if you need them. Le Cafe is open if you want to check the menu. And you have the chance to buy your pictures. If you want to buy the pictures, you would see them on the way out just by the exit ramp. Did you have a good time?
Yes.
Did you like it?
Yes.
Yes.
Beautiful day. Very quiet at the moment. <laughs> If you have any questions regarding the tower, Toronto, the transit system, please let me know. First time ever?
Yeah.
Yes.
First time.
For them?
I'm from Switzerland.
Oh, from Switzerland?
Switzerland.
Which canton?
Geneva.
Oh, French.
French.
French. Oh, nice, nice. Where the Olympic Committee is, the International Olympic Committee. The head office. Yeah. First time in Canada.
First time in Canada, yes.
Nice. Having a good time? Yeah. Thanks for coming. Thanks for visiting Canada's National Tower. Please watch your steps, mind the gap, and remember, exit is only through the souvenir store. You don't need to buy anything. That's just the only way out. If you want to buy, of course you can.
Thank
Thank you. My pleasure. Have a wonderful time. Enjoy Canada. Thank you. This way, please.
Ayun guys, nandito na kami sa ano, sa baba. Titingin kami ng souvenir.